One, two, three, go!
Go Tondo! Go Tondo! Kami ay nandirito para pumutok ng lobo!
Okay, yeah,
Yun! Ang galing!
Hmm, galingan nyo, ha? Kaya eto na, pakilala nyo na sila!
Miss Jenny Weng Jo, Parola Tondo, Manila, Putukan Na!
Maghahawakan! Maghahawakan!
Go!
Teka! Maghahawakan! Maghahawakan! Ano ba yan?
Ayan na!
Tondo! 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 Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! <laughs> Woo!
Grabe!
Tondonatics! Woo!
Ang ating time to beat ay three minutes and thirty-eight point five seconds ng mga taga May Bunga, Pasig.
Pero alam mo ha, ang galing nyo dahil wala kayong violation.
Yay!
Mga taga-Tondo, galing oh. Pambato nila, galing.
Alamin na natin ang oras ng mga taga Parola, Tondo, Manila. Ang oras nyo ay...
thirty-six point two seconds!
Ang bilis!
Yon, okay lang yan. Dito muna kayo. Ayan, meron kayong Wowowin jackets.
Wow.
Ito pang mga regalo. Meron pa kayong ten thousand cash.
Salamat, May Bunga Pasig.
Walang talo, ha? Okay.
Congratulations! Parola Tondo, Manila, dahil kayong nagwagi sa Putukan Na!
Kaya naman, ibigay ng Wowowin Jackets!
Gift packs from Leverage, Plemex at Gen Z.
At syempre, ito pa ang Cherry Mobile S two!
Kaya itodo nyo na yung kilig nyo dahil Parola Tondo, Manila, tanggapin nyo ang fifty thousand cash!
fifty thousand cash!
Wow!
Congratulations! Ano gusto niyo sabihin?
Yan!
Maraming maraming salamat po kay Sagad, kay Willie, at saka sa mga sponsor po. Thank you, thank you po.
Congratulations! Parola Tondo, Manila!
Dag
Dahil kay ah, ah, Parola Lighthouse.
Dagdag kaalaman lang, ang parola ay lighthouse sa Ingles.
Ay, ay, ayun pala!
Yan!
Dagdag kaalaman ang Parola Tondo, Manila. Yun pala yun.
Okay.
Okay, Tondo, Manila! Parola Tondo, Manila, congratulations! Dahil ang pera paghahati-hatian nyo ay fifty thousand cash!
fifty thousand cash!